Do you have any idea kung sino po itong sinasabi ni Senator Ping na isang surprise and very important witness na darating po?
Sana tanungin mo na lang si Senator Ping.
Walang may alam.
Kasi nung ako ang magpakita sa kanya ng, sabi niya, dapat lang kanya merong courtesy. Parang ako pang nawala ng courtesy nung ipresenta ko si Orly Guteza, samantalang sinabi ko naman na sirkumstansya, kahapon ko lang ako nakita itong taong ito, hindi rin ako naniniwala na baka hindi rin buo ang loob niya. Kaya hindi ko naman nasabi sa inyo. Maski ako ay umaasa rin na talagang babalik siya rito, kagaya ng ipinangako niya. So hindi ko sinabi. Eh, ngayon nakita kong bumalik, at saka ako ngayon siya ini-introduce sa inyo.
Right.
So sinabi niya sa akin, wala raw akong courtesy. Samantala ngayon na yun. Sinasabi niya sa buong mundo na meron siyang surprise. So kung talagang may courtesy siya, di sabihin niya na kung sino.
Naku, kawawa naman ho itong si Ping. Mukha ho siyang hindi nakatulog sa mga banat nitong si Senator Rodante Marcoleta dito sa interview niya na to. Ito na ho mga kababayan, itutuloy na ho natin ang interview nitong si Senator Rodante Marcoleta sa Bilyonaryo News Channel kagabi. Ito ho yung interview ni Sen Dante na ika nga hindi ho nakapagpigil itong si Ping Lacson at nagkaroon siya ng emergency press con ngayong araw. Pero bago yan, isang like at subscribe. Masaya na ho tayo dyan at sa mga gusto sumali sa ating community, yung join button nandyan lang ho sa baba. Tanong lang ho natin dito kay Ping Lacson at gusto ko siyang matanong eh. Kasi kung ang tatanungin itong si Senator Rodante Marcoleta, gusto niya dire-diretso ay ang hearing na yan. Ika nga matumbok kung sino man ang dapat na matumbok ng mga ebidensya at mga nagsasalita dyan sa Senado. Kasi itong si Ping Lacson, panghiwang-giwang, di natin malaman kung manihuin niya yung Blue Ribbon Committee para ho siyang lasing eh, no? Tanungin natin itong si Ping. Ping, ito hindi ko nalalagyan ng sounds. Di ka ba naaawa sa mga kababayan natin na yan? Tanong ko lang kay Ping, di ka ba naaawa dyan? Di ka ba naaawa? At alam mo naman kung sino may kasalanan kung bakit tayo nandyan sa sitwasyon na yan ngayong mga panahon na to. Kawawa ho yung mga kababayan natin nasa Cebu. Kanina pa hong umaga itong mga video na to, nakita ho natin nagkalat sa social media na kung saan yung ating mga kababayan eh talagang nanghihingi ho ng tulong. Dahil napakatindi ho ng baha sa mga iba't ibang bahagi ng lugar ng Cebu, di ba? Di ho ba kayo naaawa dyan? District engineer at contractor lang ho may pakana ng kabalbalan na yan. Di ba? Sa tingin niyo ho mga kababayan, yung congressman kung nasaan itong distrito na to, kung nasaan itong lugar na to, kung sakaling yung district engineer at yung contractor, eh hindi, eh pinahintulutang mangyari to. Kasi trabaho yan nung dapat na gawin nilang flood control pero hindi gumana. Sa tingin niyo ho ba yung congressman dyan sa lugar na yan, kung nasa tamang katinoan siya at hindi gumana yung mga flood control na ginawa para sana mapigilan yung mga ganyang klaseng kaganapan, hindi pa ho siya nagwawala kung wala siyang ginawang kabalbalan? Eh kaso ang problema, di ba? Di ho natin malaman. Ayun na nga mga kababayan, kaya naman ho dito sa video na to, yarin lamang ika nga eh nagkakalabasan na ng baho. Eh, ituloy ho natin itong mga banat nitong si Sir Anjo Yllana, di ba? Itong talaga si Ping Lacson, di ho ba kayo naaawa sa mga kababayan natin na nagdaranas ng paghihirap ngayong mga panahon na to? Kitang-kita naman ho dyan sa video na yan mga kababayan. Tingnan nyo ho yung mga sasakyan na yan. Hindi ho birong pera ang pinambili ng mga may-ari dyan sa mga ari-arian na yan na nasira dahil sa pagnanakaw noong mga congressman dyan sa House of Representatives. Period.
Yun ho yun. Hindi district engineer, hindi contractor. Mga congressman ho ang may pakana ng kabalintunaan na to. Sa bagay, ang gusto ho pala nilang sisihin yung nagdaang administrasyon dito sa problemang kinahaharap nila ngayon. Anak ng Petrang Garapata, 3 taon na ho kayo dyan. Pambihira, kung meron man kayong itinatayo doon sa pangalawang taon, tapos na yan. Walang iya kayo. Wala kasi kayong inisip kundi puro kakurakutan. Ito, dito tayo kay Sir Anjo Yllana. Game. Viral ho ngayon to eh. Oh.
Total, nasa... Yes, good morning again.
Yes, sir.
At,
Aba, laki ng boses nitong si Sir, ah.
total, nasa Senado naman ang kwentuhan natin.
Oh.
Eh, meron sana akong gustong ikwento sa inyo.
Yan. Oh.
Na magandang kwento to eh.
Oo.
Siyempre, marami tayong kaibigan na senador dahil tayo po ay nagtrabaho sa Senado ng 2 taon. Mula 2022 hanggang 2024.
Ah.
2 years mahigit din ako dyan sa Senado. At isang nakakatawang kwento sa akin ng isang senador
Nako, matindi ho pala to eh. Nagtrabaho ka pala sa Senado, bro. Ba't di mo agad sinabi? <laughs> Ha? Ibig sabihin, meron ka ring nalalamang mga hocus-pocus, mga sikreto dyan sa Senado. Meron ba, Brad? Kung meron, sabihin mo na rin. Lahatin mo na, ilabas mo na lahat ng nalalaman mo. At kung pwede, eh, latagan mo kami ng konting ebidensya.
ay meron daw bagong senador na nanalo noong 2022.
Yeah.
At sabi sa akin ng kaibigan kong senador, eh, sabi niya, grabe naman yung senador na yun, yung bagong senador. Sabi ko, bakit? Bakit? Eh, niyayaya kami sa Pegasus.
Nako.
<laughs> Pegasus dyan sa Quezon Boulevard.
Ano ba yung Pegasus?
Sabi
Pang mga chicks ba nandyan? Di natin alam yan eh. Ano yung Pegasus, Pegasus na yan? Pegasus. Hindi natin kilala yung Pegasus. <laughs> Hindi natin alam. Pang ano ba yung pang mga chicks ba nandyan? Talagang hindi ah.
daw, eh, tara, punta tayo Pegasus mamaya pagkatapos ng session.
Pegasus.
Eh, ang sabi daw sa kanya, ng mga senador na niyaya niya, eh, oh, hindi na pwede yan, senador na tayo, eh, huwag tayong pupunta dyan, masisira tayo dyan. Eh, sabi nung kaibigan kong senador, eh, grabe yun. Napakahilig pala nun. Kaya, yun lang ang kwento ko sa iyo. Meron pong isang manyakis na senador dyan sa Senado.
Nako.
At
Meron daw hong manyakol na senador.
ang pinakamaganda nito, ang tip ko sa inyo, tip ko sa inyo.
Oh. Oh.
Kasi ito, ikwento lang naman sa akin. Eh. Kinikwento ko lang naman
Hearsay, hearsay, hearsay lang pala eh. Hearsay lang pala eh. Ito talagang si... Gaano kaya katotoo yan? Nakananto ka. Hanggat maaari, ayaw natin ng hearsay dito eh. Hindi ko na pinag-quote kasi kala ko Eat Bulaga bibida sa atin eh. Pegasus pala. O sige, tuloy mo na.
sa yung kwento sa akin. Pero may mga narinig na rin ako eh. May mga nabasa na rin ako na ito nga daw senador na to, eh, talagang mahilig pumunta dyan. At ang masama, nagrereklamo daw yung mga babae dyan kasi kung ano-ano mga pinapagawa daw.
Nako. Masyado ho atang ika nga.
Kaya,
Baka naghahanap siya yung mga nagji-gymnastic.
Mga nag-acrobats. Sino kaya yung senator na yan? Blind item, blind item ka pa, Sir Anjo. Pangalanan mo na.
Wala tayong preba eh, pero ang pinakamaganda niyan eh, buti pa pumunta kayo mga lalaki, pumunta kayo dyan sa Pegasus.
Ah, wala problema.
At tanungin nyo kung meron ba talagang senador dito na talagang nagpapahirap daw sa mga babae.
Mahilig. Naku, may pagkasadista tong si Senator. Sigurado hindi ano yan, si Senator Bato de la Rosa kasi faithful yan eh. Sigurado hindi si Senator Bong Go yan kasi wala na ang free time niya, nagtatrabaho eh. Oh, hindi rin si Senator Rodante Marcoleta, relihiyoso yan eh. Di ba? Relihiyoso yan. Hindi niya gagawin yan. Senator Joel Villanueva, naku, baka prayer meeting ang abutin niyo dyan kung sakaling nagpunta siya dyan sa Pegasus. Hindi Senator Joel Villanueva. Senator Jinggoy, Pegasus, Senator Jinggoy, parang malabo atang mangyari yun. <laughs> Baka sa ano, di ko alam. Sino ba? Si El Caballo ba? Si Elito Lapid. El Caballo yun eh. Pwede, pwede, pwede. Pwede ba? Pwede. Hindi natin alam. Pegasus. Si Ping, hindi ko alam. Hindi ako sigurado dyan. Si Chiz Escudero. Naku, ko, magpe-Pegasus ka. Asawa mo, si Arte Evangelista. Magpe-Pegasus ka. Hindi pwede yun. Sino ba? Sino pa ba? Si Zubiri? Migz Zubiri? Iisa-isahin natin yan eh. Dapat kasi isa-isahin talaga. Zubiri, sa tingin ko hindi naman. Pegasus, Zubiri, parang malabo. Kiko Pangilinan. Nako, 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 Kiko Pachay. Kiko Pangilinan. Mahilig sa pichay yan, si Kiko Pichay. Hindi ko alam yan. Sinasabi ko lang, hindi ko alam at hindi pwede. Si Bam Aquino, lalo namang hindi. Sa mala Adonis niyang pangangatawan, pupunta siya dyan sa Pegasus. Hindi siguro pupunta yan si <laughs> Bam Aquino, hindi pupunta dyan. Eh, kita niya ng katawan, Adonis na Adonis, di ba? <laughs> Sino pa ba? Ako si Tuta Sotto na lang natitira. Si Senator Alan Peter Cayetano, lalong hindi pwede yun. Baka pupunta doon yun, mag-ano yun, mag-share ng Word of God yun. Diba? Baka ilabasan ng Biblia yung mga taga-Pegasus. Hindi pwede yun. Hindi gagawin ni Senator Joel yun. Ay, Alan Peter Cayetano yun. Si Tuta Sotto, hindi ko alam.
Eh, kwento lang naman sa akin yan ng isang senador. Kaya i-check nyo nga, i-check nyo kung totoo ito, kung meron talagang manyakis dyan na na bastos. At ito pa palang kwento sa akin, yung mga nag-a-apply daw na mga staff, ay ang kwento sa akin, hindi ko alam kung totoo, eh talagang ang kapalit daw, eh, alam niyo na. Alam niyo na. Kaya nako, ingat tayo diyan. Ingat tayo diyan sa mga ganyan na Mga clean image, pero naku, may mga hidden.
Yan.
May mga hidden na may itim na mga secrets pala itong mga to.
Budhi, yan. Yan, yan.
Kaya basta mag-ingat po tayo. Darating na naman yung halalan sa 2028. Kaya mamili po tayo ng mga talagang matitinong namumuno sa atin. Hindi yung nagpapayaman, ang yayabang.
Oo. Oo. Yan si P.C. Sotto, sobrang yabang. Nuknukan ng kayabangan. Pag nagsalita, akala mo talagang lahat ng karunungan, lahat ng experience sa universe, eh naipasok niya na sa kanyang ulo. Di ba? Pag nagsalita siya, akala mo,
Akala mo eh, para sa mahirap, para sa akala mo pag nangangampanya, akala mo para sa mahihirap eh. Pag nanalo na, nagpapayaman lang pala. Kaya, chismis lang yun, chismis. Kinikwento ko lang sa inyo dahil 3.3 million ang atin na followers dito sa ating programa. Yan po yung isang chismis.
Lininaw naman, chismis lang pala. Kayo naman. Nako, Sir Anjo, huwag kang ganyan, huwag kang magchichismis-chismis. Yun lang may alam ka, yung kunyari sa Eat Bulaga, ganun. Yung talagang meron kang personal knowledge. Wala yun, erase, erase, walang kwenta. Chismis lang pala, anak ng toka. Kahit ako, kaya kong gumawa ng chismis eh. Kaya kong gumawa ng chismis eh. Pero hindi tayo gagawa ng chismis kasi hindi maganda yan for the views. Hindi ko sinasabing for the views yan. Malay ba natin, meron talagang connection yan, di ba? Pero sinasabi ko natin, kung di ka rin lang naman sigurado, huwag mo na sasabihin. Kasi, ano, alanganin yan eh, di ba? Yung borderline fake news na yan eh. Kasi kung wala ring ebidensya, babanat ka, tapos baka ikaw pabalikan ng mga senador, magtulong-tulong sila, di ba? O, wag ganun, pangit. X, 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 X yun. Bura, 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 bura. Hearsay, hearsay, hearsay. Dito na ho tayo kay Senator Rodante Marcoleta. Ikaw talaga, oo. Yung, grabe, oh.
Welcome back, still with us, Senator Rodante Marcoleta. And our hanging question just minutes ago is, where is Guteza?
Matindi ho to.
Is he in hiding? Is he hostage? <laughs> Wala pong nakakarinig.
Sana alam ko. Sana alam ko kasi nung huli ko siya makita pagkatapos ng hearing, inayawan niya yung witness protection program. Nagbagong isip niya. Sabi niya, wag na po. Sabi niya, ganun. I can take care of myself. And then I said, paano yung Senate Protective Custody na gusto ring ibigay para sa'yo? Wag na po kanya para hindi na po kayo maabala dito sa Senate. Kaya ko naman po, may tropa naman po ako, sabi niya. Yun ang salita niya.
Ayun.
So he has refused witness protection, but he stands by everything in that affidavit.
Yes. Yun ang alam ko sapagkat yun ang sinabi niya bago siya umalis.
Papanindigan pa rin niya. Okay, so hindi po ninyo alam. Pinaghahanap ba siya ng tao? I mean, in law, pwede po ba siyang hanapin at pilitin na umappear sa Senado?
Hindi, ang aking Ang akin kasi pinagdududahan dyan, bakit kasi kung ano-ano nga yung ipinatong ng mga akusasyon sa kanya na nameki siya ng ano, baka kako yung kahit papaano naiinis yung tao.
Iyan. Oh.
Ako na nga kanya ang gumagawa ng mabuti, ako na nga nagpresenta para makatulong sa ating pamahalaan, hanapin ang mastermind kung sino yung totoo. Ako pa pala ang gigisain nito. Para bang nagturo lang ako kung sino yung nagnanakaw ng kalabaw sa barangay. Imbes na puntahan yung aking itinuturo na alam ko naman yun ang magnanakaw, ako ngayon ang binalikan. So maaaring na-discourage. Pagkatapos meron pang nagsasabi na pinipressure siya na palitan ang kanyang testimony, mag-recant siya, alalahanin mo yung kanyang pamilya mo. So, ganun. Baka nga, hindi naman imposible na maaaring people are working on him para lamang mag-iba siya ng statement.
Ah. Statement.
Mapabaliktad siya.
Bago
Or, Sen. Dante, possible din na hindi siya mag-iba ng statement pero hindi na siya lalabas sa gayong paraan, eh talagang tuloy-tuloy ang panggigiba sa kanya at yung credibility niya, hayaan niya na lang masira. Pero tayo ay naniniwala dito kay Master Sergeant Orly Guteza, eh ano ho yan, ika nga, inialay ho niya ang buhay niya para sa ating bansa, no? Talagang yung pagsasalita niya na yun, ika nga, eh, wala nang balikan, yun na yun. Di ba? Abangan lang ho natin sa November 14, sa tingin ko, na-realize na nitong si Ping Lacson at nitong si Tuta Sotto na hindi uubra yung diversionary tactics at delaying tactics na ginagawa nila para mapahupa ang emosyon ng ating mga kababayan. Huhupa ho ba ang emosyon nyo dito? Pambihira yan. Huhupa ba emosyon nyo dyan? Anak ng tokwa. Parang sinabi nitong ano na to, itong mga walang hiyang senador na to, sige na. Habang hindi pa kami naghihiring, painitin ulit natin ang sitwasyon. Paano pag nagsiluwasan yung mga taga Cebu? Sumama sila sa rally sa September, ay November, September tuloy. Ngayong November na to, ano kaya mangyayari sa rally na yan, no? Yung may-ari nitong chikot na to, itong pick-up na to, sumama siya sa rally, anak ng tokwa, hindi ko pa nasulit yung sasakyan ko. Kakatapos lang ng ano yan, bayaran ko dyan. Ako na nagbabayad ng insurance yan. Ay, hindi ko pala siya napa-insure. Anak ng tokwa, ang sakit yan. Hindi cover ng insurance yung lubog. Naku, ang hirap niyan.
lumabas o kaya ay wag na lang magpakita. Pero siya po ay isa sa mga iimbitahan daw sa resumption ng Blue Ribbon Committee hearings. Ano po sa palagay ninyo, magpapakita ba siya o hindi?
Palagay ko kung nandito naman yun, kasi naniniwala ako sa kanya na sabi niya, para po sa bayan kaya ako ginagawa ito.
Do you have any idea kung sino po itong sinasabi ni Senador Ping na isang surprise and very important witness na darating po?
Sana tanungin mo na lang si Senator P.
Walang may alam.
Kasi nung ako
Ano ho yan, yung surprise witness ni Ping, yan ho yung ika nga eh, makakapagpalihis lalo dito sa usapan na to, papunta doon sa mga totoong mastermind, papunta dito sa mga district engineer, tsaka contractor, tsaka mga senador.
ang magpakita sa kanya ng, sabi niya, dapat lang kanya merong courtesy. Parang ako pang nawala ng courtesy nung ipresenta ko si Orly Guteza, samantalang sinabi ko naman ang sirkumstansya, kahapon ko lang ako nakita itong taong ito, hindi rin ako naniniwala na baka hindi rin buo ang loob niya.
Kaya hindi ko naman nasabi sa inyo, maski ako kako ay umaasa rin na talagang babalik siya rito, kagaya ng ipinangako niya. So hindi ko sinabi. Eh, ngayon nakita kong bumalik, at saka ako ngayon siya ini-introduce sa inyo.
Right.
So sinabi niya sa akin, wala raw akong courtesy. Samantala ngayon, ayun. Sinasabi niya ka sa buong mundo na meron siyang surprise. So kung talagang may courtesy siya, di sabihin niya na kung sino. Para hindi naman siguro nag-iisip yung mga kagaya namin.
Oh, yan, oh. Oh.
Sapagkat membro rin naman kami ng Blue Ribbon Committee.
Oh.
Right.
Nako, ikaw pala bastos, Ping. Walang ka, anong courtesy-courtesy sinasabi ko, ang bastos. O bakit hindi mo papangalanan yung surprise witness mo? Diba? Kapal na mukha talaga nito si Pinky, oh.
So dahil ano po, dahil po sa baka mahirap po kayong mahagilap ulit. So iisa-isahin ko na po yung iba't ibang mga tanong ano po <laughs> sa nalalabi nating oras.
Pagkakaya ko sagutin, sasagutin ko.
<laughs> Opo. I actually offered Senator Marcoleta that we have a preliminary discussion about questions and you said it's not necessary. So here we go. Itong November 30 po, ito po ba'y matutuloy? May mga naririnig-rinig kami na, uy, baka hindi daw matuloy, parang atras muna.
Wala akong alam sa November 30.
Wala po kayo, hindi po kayo, you don't participate in the for November 30, I see.
November 30, wala akong alam.
Okay. Ito pong mga Discaya, do you still believe that they should be state witness? Bakit po sila umatras?
Hindi sila umatras eh. Ayaw silang tanggapin, di ba?
Hindi ba? Oh.
Kasi tingnan mo, Corina, nilatag ko naman yun eh. Itong ganito ka kong kalaking pandarambong sa kaban ng bayan, hindi ganun kadaling ma-identify mo, matukoy mo ang mga masterminds. Ang makikita mo dyan, pag wala kang nakuha ka ako sa pamagitan ng witness protection, kasi kaya lang naman ipo-float mo yung witness protection para magsabi siya talaga eh. Lalong-lalo na sila, may kinalaman sila sa pagkakagawa nitong mga maanumalyang flood control na ito.
Correct.
So gagamitin natin yung batas para sa kanila, which is the Witness Protection Program. Ngayon, under Section 10, sapagkat sila'y kasama nga rito, they could qualify as state witness sapagkat yung mga requirements, maaaring tumama sila. Ngayon, kung halimbawa naman, hindi sila mag-qualify, wala tayong magagawa. But the process, kailangan masunod. So, nagsabi naman sila na, sige po, kanya, gusto namin magpailalim sa Witness Protection Program because I floated that idea. Nahihirapan kasi ako na makakuha ng talagang magsasabi ng totoo. Okay. So, sumulat ako ngayon sa Senate President at the time, si Chiz Escudero. Ang problema, Corina, hindi pa natatapos ang araw na yon, nung huling hearing na ako ang chairman, na-depose na pala si Chiz. So the letter, hindi na siya yung Senate President, the letter should go to the new Senate President. So ayaw niya na, because in the next morning, sinasabi ni then Secretary Boying Remulla, aba, eh, hindi basta kanya mapoprocess yung mga yun because kinakailangan nilang magbayad muna nung kanilang, ibalik muna nila yung nakulimbat nila. So, pinagbasihan yun ni Senate President Tito Sotto. Eh, sabi ko sa kanila, hindi, wala namang requirements na ganyan. Under the law, ito yung mga requirements, wag mong dadagdagan sapagkat walang restitution.
Yan.
Ipoprocess mo lang, eh, mag-a-apply pa lang eh. Restitution, to my mind, should come At the end, where yung civil liability lilitaw.
Yan.
Kahit na criminally, hindi sila mapoprosecute because of the benefit afforded by the program, but the civil liability attaches to them.
That's the law. That is the law.
Oh, yun, doon magre-restitute ka ngayon.
Oo. Kailangan mapatunayan muna ang guilt beyond reasonable doubt, I guess, before they return any amount of money.
Yes, ma'am. At saka yung orderin ng korte kasi hindi libre yung civil liability. Yung witness protection, hindi ka na mapoprosecute kasi maaaring plunder ito or malversation or syndicated estafa. Criminal ito eh.
Yes.
So ang pinaka-ganansya lang nila, hindi na sila mapaprosecute doon. However, hindi sila makakawala doon sa civil liability na halimbawa talaga napatunayan na mali naman ang pagkakagawa ng mga projects o kaya ghost projects, ibabalik mo yung katapat na yun.
Sir, naniniwala po kayo sa mga declaration ng SALN ng mga kasamahan po ninyo?
Ayan, ayan, ayan.
<laughs>
<laughs> I'm sure
Sen, ikaw ang makabagong Miriam Defensor Santiago. Kayo ang tinitingnan namin, ika nga eh, nung panahon nitong si Ma'am Miriam, pinagtatawanan din siya dyan. Kung akala nyo ha, pinagtatawanan siya dyan. Binabanatan din siya dyan, minamayat maya siya dyan. Pero pagka nagsalita siya, eh, rini-real talk ho nila. Parang si Rodante Marcoleta. Di ba? Kayo ho ang makabagong, ika nga eh, kayo ang lalaking bersyon nitong si Senator Miriam Defensor. Na kung saan sinasabi niya, alam ng mga senador at congressman at lahat ng government official kung paano paikutan yung SALN na yan. Alam nyo, Sen. Kaya tayo, hindi ko tinitignan, hindi ko ginagawang basihan yung buwisit na SALN na yan. Pagka linabas nila, ibig sabihin, off the hook na sila, hindi na sila mapagkakamalang magnanakaw. Nako naman, di pwedeng ganun. Mag-ano tayo, mag-online lifestyle check. Meron ba yung Bell helicopter? Meron ba yung Jetstream? Meron ba yung ano, meron ba yung mga air asset? Napakaraming eroplano. Meron ba yung Patek Philippe? Meron ba yung Rolex o kung ano pa mang yun? Yun ang kung tawagin ho natin dito sa PH Update, eh yun ang ating SALN. Yun kasi hindi nila maitatago, nasa matayan ng publiko. Yung palipad-lipad nila papuntang ibang bansa. O yung papunta sa Amerika, Europa, at hindi ho sila nagpupunta ng mga pipitsuging bansa ha. Ayaw ho nila dito sa pa-Asia-Asia. Ayaw ho nilang nakakakita ng Pilipino pagka nag-abroad yung mga walang yan yan. Kala mo ha, kala nyo ha, kala nyo walang nakakakita sa inyo, mga walang ya kayo. Gigigil ako ha. Ha? Daming nagsisend ng picture. Makikita sa Europa, Amerika. Madalas mo sila doon sa mga bansa na kung saan eh, napakanipis ng mga Pilipino. Ayaw nila dyan pa Asia, Asia. Ayaw nila. Punta ka ng Korea, punta ka ng Hong Kong. Ayaw nila yan. Anong gagawin nila dyan? Punta yan Amerika, punta yan Europa, punta yan. Basta yung mai-enjoy nila yung pera ng sambayan ng Pilipino nang walang nakakakita. Buisit na sayang.
tiningnan ninyo yung mga deklarasyon nila, yung net worth nila.
Oh.
Nakita ko lang.
Oh.
Hindi ba kayo natawa? Or tumaas ang kilay?
Yun ang kanilang pinanumpaan eh. Kasi ano yun, di ba?
Kasi po, ano, hindi po ba punishable under law yung magsinungaling sa SALN?
Hindi, correctable naman yun kung silang correctin. Under Republic Act 6713, the law allows you to rectify kung merong mali.
Hindi ka naman ma-charge. Kailangan lang
Tama mo lang.
i-correct mo.
But they have to be proven wrong.
Oh, i-point mo sa kanya, mali ka rito.
Ah.
Ah, oo nga pala, nakalimutan ko ito, meron nga pala ganito. Kukorekin niya.
Pero hindi ba misdeclaration na po yun?
Hindi nga, ina-allow kasi ng batas eh.
Ah, ano po yung strike one, strike two? And strike two, kailangan daw eh parang perpetual ban from seeking public office?
Sino yung na-strike two?
Ah, yung kung sino man na mai-strike two, <laughs> na nagsinungaling ulit. They amend nila, hindi ba?
Wala pa naman ako nabalitaan, may nag-amend na eh, di ba?
Sa bagay. Ngayon lang po yata kasi nagkakaanuhan, nagkakadudahan tungkol sa deklarasyon ng SALN.
Hindi kasi yung mabuti na sabi mo yan, ano, yung meron na bang ano, meron bang na-charge sa mga senators ng ano, ng malversation ngayon?
Or misrepresentation, yes.
Kasi ang alam ko kasi marirequire ka lang ng batas na mag-submit ka, mag-disclose ka kapag ka ikaw ay na-charge ng gano'n because everybody is protected by law. Yung ating, di ba meron tayong Anti-Privacy Act. Yung ating Privacy Act, malinaw doon na hindi naman basta magagamit ng mga journalistic or editorial research. Nandun eh. I think the guiding provisions here are doon sa Privacy Act, Section 4D, Section 5, and Section 12. Nakalagay doon eh.
Okay. Sa palagay po ninyo, dapat lang na kahit you are co-equals, the upper house and the lower house, dapat humarap si former Speaker Martin Romualdez sa Blue Ribbon Committee sa Senado.
Eh, yun lamang nabanggit nga sa ni Guteza eh. At sa kanya pala eventually napupunta yung mga napakaraming suitcases ng pera.
Iyan.
Di ba? Siguro kahit hindi ako ipatawag, ako magpipresenta, pupunta ako eh. I want to confront, for example, anybody, Guteza, for example. I want to confront my accuser. Di ba?
Kagaya nung ano, kagaya nitong si, ang pangalan nitong si Joel Villanueva. Hinarap po niya, yan si Alcantara, tsaka yan si Bryce Hernandez, si Jinggoy Estrada. Hinarap po nila yung mga nag-akusa sa kanila ng kung ano-ano. Kasi alam nila, teka lang, teka lang. Di ba? Hindi ko sinasabing off the hook na yung dalawa na yan ha. Sinasabi natin dito, lahat ng may sala dito sa visit na flood control project na to. Ako, pagka hindi kayo gigigil ako. Pagka kung sakaling na makatakas kayo dito sa isa na to, sa kabilang buhay, huwag tayo magkita. Wala nang contempt-contempt doon, mga walang hiya kayo. Kakapal ng mukha nyo. Alam nyo, pagka ako kasi naintindihan nyo na kung sino ang makukompromiso dito, kung sino ang malalagay sa alanganin dito, baka itong galit na nararamdaman ho natin na to, eh, triplihin nyo pa, hindi nyo lang doblehin. Yung mga anak, apo, pamangkin, mga kamag-anak, na hindi yung mga hindi pa pinapanganak. Ika nga, napakarami na nilang utang, eh wala pa ho silang napapakinabangan. Mantakin mo, isang 5 taong gulang na bata, wala pa ho siyang kamuwang-muwang dahil sa pagnanakaw ng mga nasa administrasyon na to, eh meron na ho silang babayarang utang. Hindi naman natin sinasabi ngayon lang yan. Pero yung ika nga napakabrutal kung makapagnakaw, dito ho sa administrasyon na to. Manghihiram sila sa iba't ibang bangko, sa iba't ibang bahagi ng mundo para ponduhan itong mga buwisit na flood control project na to.
Sa ganong paraan, manakaw ho nila yung perang hiniram nila. At sa pagdating ng panahon, yung mga anak natin, sila ang magbabayad dun sa kawalanghiyang ginawa nila dito sa panahon na to. Ganun ho katindi. At yung ninakaw nila na yon, hindi naman napakinabangan nitong mga bata na magbabayad dyan sa mga walanghiyang pangungutang nitong gobyerno na to. So Luis, maraming salamat. Ay, ako, walang problema eh kung magkilos protesta, kung maglabas ng hinanaing sa pamahalaan, kung meron talagang totoong prinsipyo at paninindigan yung mga pinanlalaban nila. Lalo na yung talagang pangit mang sabihin eh, kasi gobyerno yan, huwag mong lalabanan eh. Pero kung meron lang talagang ideolohiya, yung talagang totoo ang pinaglalaban, napakasarap sumama eh. Di ba? Yung lumabas tayo sa kalsada, maglabas tayo ng saloobin sa mapayapang pamamaraan, no? Yung totoong ideolohiya. Pero karamihan kasi dyan sa mga buwisit na yun, hindi naman totoo ginagawa nila. Pera-pera lang sila. Kung sino yung mga nasa kapangyarihan, yun ang pinoprotektahan nila. Kumbaga sinasabi nila ngayon, yung mga maiingay na makakaliwa, sinasabi nila sa mga susunod na magiging leader, pagka kayo, hindi nyo kami pinansin, hindi nyo kami binigyan ng pera, mamayat-mayain namin kayo sa kalsada. Yun ho yun mga kababayan. So Luis, maraming salamat ho. Medyo nanggigigil na ho tayo eh. Kasi pinag-uusapan na ho natin dito, mga susunod na henerasyon, kawawa ho sila. Senator Rodante Marcoleta, please lang ha. Huwag mong pahintulutan na ikahon ka ng mga walanghiyang senador na yan. Mga kasama mo, kinakahon ho kasi yung mga nag-iingay, yung mga talaga gusto nila matapos ng malinis itong kaguluhan na to. Gusto ho silang ikahon. Itong si Alan Peter Cayetano, itong si Senator Rodante Marcoleta, Senator Bato de la, gusto ho silang ikahon. Yung tipong, oh, di pwede yan. Dapat ganito. O courtesy naman, di ba? Malinaw natin Pilipinas. Maraming salamat mga kababayan. Kawawang Pilipino.